Hello, magandang araw po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Pag-usapan lang po natin, sumagot na po si Pulong dito po sa akusasyon sa kanya nitong star witness Kuno na si Jimmy Guban. Yan po ang ating pag-uusapan, pero bago yan, paki-like po muna ang video ito. At malapit na po tayong mag 100K subs. So, subscribe na po sa mga hindi pa nagsusubscribe. Anyway, bago ito, no, yung kay Pulong, gusto ko lang mag-react muna dito sa sinabi ng NEDA na 64 pesos per day. Kung ikaw ay nakakakain ng 64 pesos per day, kahit ano pang pagkain yan, ay hindi ka daw naghihirap. Hindi ka mahirap, no? Ito pong mga ganitong mga sinasabi nila, ito po'y harap-harapang panloloko, panggagago sa mga tao. Let's face the truth. Halimbawa, sabihin na natin, nakakaraos sa araw-araw. Kumakain naman 3 beses sa isang araw. Nakakaraos, kumbaga. Yan yung mga naririnig natin palaging sinasabi. Kamusta? Nakakaraos naman sa araw-araw, sa awa ng Diyos. Ayan yung mga laging binabanggit, di ba? Ibig sabihin daw nun, kahit magkano pa yung kinakain mo, kahit ano pa yung kinakain mo, hindi ka raw mahirap. Hindi ka raw naghihirap. Eh, paano kung may nagkasakit sa pamilya, no? Tas na ospital? Kasi ang basihan nila, pagkain lang, kumakain ka lang. Pag kumain ka, 3 beses isang araw, hindi ka na mahirap. Eh, yun lang ba ang gastusin? Di ba? Sabihin na nga natin, nakakabayad ka ng kuryente, ilaw. Eh, yung iba, pag nagkasakit, may na-ospital, doon na natataranta eh. Wala nang huhugutin sa bulsa. Matataranta na sila kung saan sila uutang. Pambayad ng ospital at pambili ng gamot. So, dito sa gobyernong ito, wala ka na talagang aasahan. Helpless ka na. Wala na. Wala na tayong nakikitang pag-asa dito sa gobyernong bangag na ito. Eh, kasi wala rin naman silang, wala na tayong makitang konkretong ginagawa nila, plano. Meron silang ginawa para bumaba daw ang bilihin, you know? Binaba nila ang taripa dito sa mga katsokaran nilang importer. Eh, may mga tropa silang importer ng bigas eh.
Ang nangyari, bumaba ang taripa, kumonti ang koleksyon ng tax ng gobyerno, bumaba yung binabayaran ng mga importer na tax. Ang nangyari po, ang bilihin ay mataas pa rin. Hindi naman po nabago. So ang nakinabang lang, yung mga kaibigan nilang importer at baka mga kasosyo nila. Kasi baka kasama rin sila sa business na yan, sa sindikato na yan. So harap-harapan pong panggagago ang ginagawa sa atin. Wala na. Wala na akong, hindi na ako umaasa na may magagawa pang matino ang gobyernong ito. Anyway, sumagot na po si Pulong dito sa star witness na si Jimmy Guban. <clears throat> Alam niyo po, matagal-tagal na rin akong sumubaybay sa politiko simula nung kay Erap. Kasi nung EDSA kay Cory, bata pa ako, first year high school pa ako noon eh. Teenager pa ako, laro pa ng basketball sa umaga, basketball sa katanghalian, basketball sa gabi. Wala tayong pakialam sa politika dati. Nung naupo si Erap, medyo doon na ako sumabaybay sa panahon ni Erap hanggang sa eto nga, napatalsik siya, no, ng mga dilawan. Doon ko nakita kung gaano kahayok magnakaw itong mga dilawan. Eh marami pong nakapwesto sa gobyerno ngayon, puro dilawan. Kasi dilawan din yung gobyerno natin eh, yung administrasyon eh. Kaya mga dilawan ang inappoint nila eh. Sabi nga ni Pangulong Duterte, kapag puro politiko ang inappoint mo, walang mangyayari. Kasi sa isang departamento, kung may pangarap siyang tumakbong senador o pangarap niyang tumakbong congressman, gagamitin niya yung makinarya ng departamento niya para magpapogi sa mga tao kasi balak tumakbo. So walang solidong accomplishment na magagawa. Kaya yung mga gabinete ni Pangulong Duterte, hindi mga politiko ang kinuha niya eh. 'Di ba? Oh. Yun ang pagkakamali nito ni Bongbong Marcos. Maraming politiko na inappoint niya.
Eh mga traditional politics, kung tawagin ni Trapo, <clears throat> paulit-ulit lang ginagawa niyan eh. Puro pampapogi lang. Sabay magsusubi dahil may pangarap nga na tumakbo para meron silang pondo pagdating ng eleksyon. <clears throat> Ang masyadong matindi itong gobyernong ito. Anyway, eh sabi ko nga dati, sumusubaybay na ako eh. At nasubaybayan natin yung mga star witness talaga na tinatawag. Yung bang andun sila dun sa scene, kagaya nung Vizconde Massacre. <clears throat> Laging nasa TV yun. Yun ang balitang balita. Naalala ko si Hubert Webb ang akusado ron. At yung star witness, yung babae, naka-shades. Naka-shades. Parang si Alfaro yata yon. Yung babae, nandoon mismo sa crime scene. Kasama siya ng grupo. Nakita niya. Meron pang mga witness laban kay Leila de Lima. Yung si Erwin Espinosa nga, siya yung nagbigay ng 5 million, umabot ng 10 million, nagkita sila sa Baguio. Yun ang mga naging testigo na may participation mismo kay De Lima, no? At yung mga nasabing kabit, boyfriend ni De Lima, yung driver niya, <clears throat> talagang may contact sa kanya, may conversation, nakita talaga siya. At kasama siya, lalo na yung kay Napoles, yung pamangkin niyang si Ben Harluy ba yun? Ben Harluy? Yung pamangkin niya na yon, yun yung parang assistant niya o secretary niya, na lagi talaga silang magkasama at ikinanta siya nung pamangkin niya. Yun yung naging witness laban sa kanya. Yun talaga yung mga star witness. Hindi kagaya nito ni Guban na pinulot lang ni Trillanes sa kulungan para ikanta, magkandak ng aligasyon, akusasyon laban kay Pulong. Damay na rin si Mans at si Michael Yang na lagi nilang ginagamit para i-link sa mga Duterte. So kitang-kita mo yung motibo, makapagbintang lang. Parang hindi na nila nais, hindi na nila layunin na mapatunayan pa.
Ang importante sa kanila, makapagbintang, mag-akusa. Ayun lang. Tapos pick up lahat ng mga media, balitang balita sa mainstream media. Lahat nung kagabi, anong tawag mo ron? <clears throat> Yung oras ng yung peak hours ng nakalimutan ko anong tawag doon eh. Yung sa oras na maraming nanonood. <laughs> Ano bang tawag doon? Prime time. Yon. <laughs> Prime time. Sa oras ng prime time, yun ang balita sa lahat ng media. Eh talagang yun lang yung layunin nila. Makapag gumawa ng propaganda, at the same time, may divert yung bill ni Pulong, 'di ba? Kumbaga, sa panahon natin ngayon, labanan ng propaganda. Pero ang nangyayari, wala namang propaganda ang mga Duterte. Kapag nagsalita sila, mayroon silang ginawang hakbang, parang apektadong-apektado talaga sila. At natutuwa yung taong bayan, yung majority. Alam natin na mas maraming supporter ang mga Duterte. So yun ang pinagtatakpan nila, iisip agad-agad sila ng ika-counter kahit hindi masyadong pinag-isipan, kagaya nito ni Guban na star witness daw, nakabulit Vespa, nakala mo'y may papatay sa kanya. Eh galing nga siyang kulungan. <laughs> Ano pang saysay ng buhay niya? Wala nang saysay yung buhay niya eh. Kahit mapatay siya eh. Pero eto nga po yung sagot ni Pulong Duterte. At ating babasahin, ano? Hindi ko po kilala si Jimmy Guban at sigurado ako na hindi rin niya ako kilala. Wala kaming anumang transaksyon o ugnayan, kaya walang rason na siya'y pagbantaan kung babanggitin man niya ang pangalan ko. Nais ko pong ipaalala sa taong bayan na ang salitang star witness ay humahalimbawa lamang sa mga taong nagsasalita ng katotohanan lamang at may kredibilidad. Itutuloy ko na, no? Hindi po si Jimmy Guban ang taong yan sapagkat siya po ay nai-contempt na ng Senate Blue Ribbon Committee dahil sa kanyang pagsisinungaling. Klaro po na walang kredibilidad ang taong yan at walang basehan ang kanyang mga sinasabi noon pa man. Kaya di ko po alam kung bakit bigla po siyang naging star witness dito. Nais ko din pong sana makita ang kanyang sinumpaang salaysay upang mapag-aralan din namin ng abogado ko.
So ito po ay na-contempt na sa Blue Ribbon Committee 2018 hearing, kung saan si Senator Gordon ang chairman. Dahil sa pagsisinungaling, nakulong na po siya sa basement ng Senado. Malayong malayo sa mga star witness talaga na kagaya ni Cassandra Ong ba yun, yung impeachment, pinanood ko yun eh. Impeachment ni Erap. Talagang kinover yan ng lahat ng media. Pinanood ko talaga, tinutukan ko yun. Cassandra Ong ba yun? Yung bang ang sinasabi niya ay nakita niya si Erap na pumirma sa ilalim ng a certain name Jose Velarde. Tandang-tanda ko yun eh. Nandun mismo siya, sabi ng nagtatanong sa kanya, gaano ka kalayo? Or nakita mo ba? Yes, sir. Gaano ka kalayo? 1 foot away. Yung 1 foot away na yon, kumbaga nagtrending yon. Although wala, hindi pa uso yung trending dati. Nag-viral yung 1 foot away na yon. May mga spoof pang nangyari nun. Sila Michael V, mahilig mag-spoof niyan dati. Talagang tandang-tanda ko yun. Ganun yung mga star witness talaga. Hindi kagaya ni Guban, eh sinabi lang sa kanya. No? May nagkwento, nasa kulungan siya. May nagkwento, ganito talaga ang negosyo ni Michael Yang. Droga talaga ang negosyo niya. Wala talaga siyang direct contact, direct conversation. Hindi niya nakita. Talagang ito ay propaganda, diversionary tactic, isang wala lang na akusasyon. Wala lang. Gusto lang nila. At siyempre, gusto niyang makasurvive sa loob ng kulungan. Kaya ginawa niya yan, lalo na't meron pang offer sa kanya na pera. So talagang gagawin mo yan kung ikaw ay nasa kulungan. At saka kung makikita mo yung pagmumukha ni Guban, parang goons sa pelikula, mukha talaga mandarambong eh. Oo, kung bahala siya kung magalit siya, no? Pero yun talaga, and at the way he speak, eh parang hindi mo pagkakatiwalaan talaga. Kaya <clears throat> naalala ko rin yung mga napanood ko sa Senate, lalo na si Senator Miriam Defensor, ano?
May sinasabi siya, no? May mga hatol yung korte, kung tawagin, ano bang, beyond reasonable doubt. No? May mga hatol ng korte beyond reasonable doubt. Ibig sabihin, walang kaduda-duda. Kumbaga, ikaw ang pumatay. O kaya namang walang kaduda-duda na hindi ikaw ang pumatay. Beyond reasonable doubt. Eh, yun ang mga hatol na talagang absuelto ka o kaya guilty ka. Eh ito, eh napakahirap mong <laughs> graduhan ng beyond reasonable doubt itong si Guban. Napaka halatang halata, naging katatawanan nga eh. Itong mga congressman sa Kamara eh. Wala man lang walang nag-cross-examine. Walang pumiga, walang naghimay-himay. <clears throat> Talagang iisa sila, iisa sila. Magkakakampi, magkakasabwat. Para lang sa pera. So, napakatindi ng gobyernong ito. Ngayon lang tayo naka-experience nitong ganitong klaseng gobyerno. So, yun ang tanging layunin talaga nila, no? Magkaroon ng akusasyon, matakpan yung bill ni Pulong, yung flood control na nung tinanong si Bongbong Marcos tungkol sa flood control, I don't want to talk about that. <laughs> Tumanggi na matapos ipagmalaki ng SONA. At yung maganda po yung kay Cathy Binag, bakit hindi nila imbestigahan, no? O, kahit saan, sa Senado, sa Congress. Kasi si Cathy Binag, siya talaga yung witness at masasabi mo na pang-star witness talaga. Dahil kitang-kita niya eh, magkaharap sila ni Penguin eh, no? Inalok siya ng coke, inalok siya ng pulboron. Do you want? Tapos pinakita pa sa kanya. Andun pa yung items. 'Di ba? Ito yung talagang masasabi mong star witness at nakakahalubilo niya. In the series of session, hindi lang isa.
Series of jamming, no? Session. Eh siya talaga yung masasabi mong star witness. At bakit niya hindi imini-media? No? Talagang sabwatan lahat ng mga mukhang pera. Nagkampi-kampi sila. Napakatindi nito. Ngayon lang tayo nakaranas ng ganitong klaseng administrasyon. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you next time.